Magpiprito ako ng itlog. Ito ang uulamin ko, mga tao. Na bumili ako ng kamatis kagabi. Ito ang pagsahog ko. <clears throat> Para makasurvive ako sa araw na ito, mga tao, kaya kailangan ko munang gumawa ng ulam. Yung kanin ko nakasaing na, nakasalang na, oh. Okay, ito. Pipino, 20. Yung kamatis, 20 din. Tumpok-tumpok yun. Kaya, tara, sundan niyo ako. Dalawang takal na asin. Pangatlo. Okay. Oh. Para hindi kumalat. Yung kanyang detox ba? Dalawa. Tipid-tipid muna, <laughs> mga tao. Pigado na kayo ang lehek ba? Tatlo. Okay. Op, at saka ito, insan. Imikos-mikos ko lang to, insan. Oo. Mikos-mikos ko lang to, insan. Oo. Mikos-mikos ko lang. Tatlong itlog. Tatlong egg, mga insan. Yan, mikos-mikos ko lang to, insan. Mikos-mikos ko lang. Kailangan ko lang haluan ko ng kamatis. Magagayat lang ako ng mga ilang piraso, mga tao. Pero mas maganda, magamit ko to lahat para hindi masira. Sayang din, di ba? Oo, kaya tumpok to eh, kagabi, yung pag-uwi ko galing trabaho. Naisipan ko, saka nakita ko pipino. Kumuha na ako. Sa may talipapa kasi ako dumaan eh. <laughs> Ito, kinagat ng kaibigan natin. Ay, kaibigan ko pala. Kasi hindi ko din pala kung video din mag-warm welcome ng mga dogs sa, ano, sa bahay. Oo. Ako lang pala, kaibigan ko lang pala yon, mga tao. Peace. Lagay din ako ng luya. Ay, hindi, sorry. Ano pala, bawang. Ayan, nagkamsi-kamsi na. Oo. Ay, kaldero. Pinainit ko na, mga tao. Kasi ako pa yung uminit kasi gutom na. <laughs> Wala eh. Masyado nang late si misis. <laughs> Nagluto. Masyadong malakas eh. Kaya binagalan ko. Oo. Ayan. Okay na yan, mga tao.
Kamsi-kamsi na siya, mga tao. Oo. Pwede na yan, di ba? Pwede. Ayan, mga tao. Mikos-mikos ko muna. Ay, putik kini na. Hintayin ko lang maluto to. Tsaka ko ilagay yung itlog. Oo. Yan. Sarap yan, mga tao. Gisa pa lang. Ulams na. Lapit ko na lang ilagay ito. Hindi, haluin ko lang. Para isang buhos. Oh, may mga itim-itim yan. Paminta yan, mga tao. Nilagyan ko ng paminta. Oo. Eh, gusto ko kasi may mga lamas, may mga ano, rekados eh. Yun na, buhos ko na. Okay. Antabay tayo. Medyo madami to eh. Takpan natin. Yan. Goods na yan, mga tao. Maya-maya, aahonin ko na rin yan. Ito pala, hindi ko na binalatan. Kaya hinugasan ko to, mga tao, bago ko in-slice-slice. Oo. Pa-partner ko doon sa pinrito kong itlog. Sakto to, tanghalian, umagaan. Pinagsabay ko na para malakas pwersa. Peace.